Nakatutok kami 24. Patuloy sa pagbuga ng abo at usok ang Bulkang Kanlaon.
Batay sa monitoring ng PHIVOLCS ngayong umaga, tumagal ng halos kalahating oras ang pagbuga nito ng hanggang 700 metro ang taas.
Umabot ang abo sa ilang bahagi ng La Carlota City at La Castellana sa Negros Occidental. Sa loob ng 24 oras, naitala sa Kanlaon ang 28 volcanic quakes at halos 5,000 tonelada ng ibinugang sulfur dioxide.
Nasa alert level 2 pa rin ang Kanlaon at maaari pa yan itaas, depende sa aktibidad ng bulkan. Ipinagbabawal pa rin ang paglapit sa 4-kilometer radius permanent danger zone nito.
Nabulabog ang ilang user ng isang e-wallet nang magising na may mga maanomalyang transaksyon sila na nauwi sa pagkawala ng kanilang pera.
Kabilang dyan ang kapuso artist na si Pokwang na nawala na mahigit 80,000 piso sa kanyang account. Ang paliwanag ng e-wallet sa pagtutok ni Darlene Cay.
Pag-uwi ko ng bahay, nagpahinga ako.
Sa loob lang ng isang minuto, nawala ang 90,000 pesos ni Roland na laman ng GCash account niya para sa kanyang mga negosyo.
That's around 11 p.m. Usually, ganitong oras. So, around 12. So, lagi ko check ng ganong oras. Ang una ko pong nakita, nawala yung lahat ng sales.
Sa transaction history ni Roland, tumambad ang mahigit 40 sunod-sunod na pagpapadala ng pera. Kada transaction, nakalagay na nag-send ang kanyang account ng tig 1,000 piso sa dalawang numero.
Nakalampag ako. Alam ko na huwag ka magpipindot ng link, huwag ka magsasend ng OTP kung kani-kanino.
Nasa 20 pesos na lang natira sa GCash account ni Roland. Agad siyang nagsumbong sa GCash at Muntinlupa Police.
Siguro po after po nung nangyari,
Ang college student na si Princess, nagulat na lang din daw na nawala ng laman ng kanyang account.
ika-cash out po dapat ni Papa yung pera, which is dapat nga po mapagawa po ng bahay namin, pandagdag. Nag-try akong i-call yung number po ng nasendan. Ano na po, out of coverage na po siya.
Yung pinagpaguran mo, yung naipon mo, pagkagising mo isang araw, wala na.
Maging ang actress-comedian na si Pokwang, gumising na nalimas ang 85,000 pesos sa kanyang GCash account na ginagamit niya para sa kanyang food business.
Kasi ang anak ko may hawak ng GCash account namin. Lahat ng mga payment dun sa negosyo, dun pumapasok lahat. Pagising daw ng anak ko, nakita niya, meron siyang parang transaction chuchu-chuchu ganyan na success. Kemi-kemi, ang dami-dami daw, ang dami, sunod-sunod. Naloka yung anak ko. Tapos tumawag siya sa akin. Pag-check niya, 3,000 na lang yung natira.
Nag-send din ang account niya ng tig 1,000 piso sa magkakaibang numero.
Sana lang magkaroon ng proteksyon yung mga tao ngayon. Sana makaisip sila ng magandang way, magandang paraan para maproteksyonan. Lalo-lalo na yung mga maliliit na nagninegosyo kagaya ko. Hindi naman kami malalaking negosyante pa. Nagsisimula pa lang, di ba? Kaya nakakaiyak lang.
Sa isang pahayag, sinabi ng GCash na ang nangyari ay dahil sa errors sa isinasagawa nilang system reconciliation process. Isolated daw ang nangyari sa ilang users. Tiniyak din nilang ligtas ang account ng users. Nakipag-ugnayan raw sila sa mga apektadong account para maibalik ang kanilang pera. Nag-iimbestiga na ang Department of Information and Communications Technology o DICT.
They're going to conduct an investigation and find out if there's any commonality, no, in their patterns. For instance, are they all active in online gaming or <laughs> online gambling sites? So could it possibly be a phishing attack instead of a breach in the system of GCash? Because given the amount of the reports, kung breach yan, it should be in the millions.
Babala ng DICT sa publiko, tiyaking hindi ibibigay ang OTP o one-time password kahit kanino. Huwag mag-click basta-basta ng mga link. Ugaliing magpalit ng passwords at i-report agad sa mga otoridad ang anumang breach o kahina-hinalang aktibidad sa inyong accounts o mobile device. Para sa GMA Integrated News, Darlene Cay, nakatutok 24 oras.
Isang patay matapos araruhin ng isang truck ang limang sasakyan sa Quezon City. Nakatutok si Jomer Apresto.
Hindi na umabot ng buhay sa pagamutan ang 36 anyos na biktima. Isa sa mga lula ng tricycle na inararo kagabi ng isang wing van truck sa bahagi ng Batasan San Mateo Road sa Quezon City.
Bago napunta sa dito sa may tricycle, dalawang kotse muna inagip niya doon sa taas, banda sa taas.
Nasugatan at dinala rin sa ospital ang isa pang sakay ng tricycle. Ayon sa driver nito, ihahatid niya lang sa isang fast food restaurant ang biktima kasama ang dalawang lalaki.
Nagulat na lang ho kami, bigla kaming sinalpok eh.
Lumalabas sa investigasyon ng QCPD Traffic Sector 5 na unang nabunggo ng wing van ang isang poste sa lugar. Kumabig siya pakaliwa kung saan tinamaan niya ang isang kotse at isang SUV hanggang sa masalpok at maararo na niya ang tricycle. Nadamay din sa aksidente ang isa pang kotse at isang van. Kwento ng sugatang pahinante ng wing van, galing sila ng Valenzuela at papunta ng Marikina. Pero bigla raw silang nawala ng preno.
Pero dandan naman yung takbo namin po. Kaso talagang hindi, wala na. Hindi na po talaga, kahit anong apak, wala na.
Ayon naman sa driver ng SUV, nakarinig daw siya ng kalabog.
Tapos sumigaw yung anak ko, sabi niya, "Ama," sabi niya, "sasakyan." Pangalawang kalabog, naramdaman ko, kami na, tinamaan na. Yun, ginawa ko, iniwas ko na.
Nagtamo ng sugat ang isa sa kanya mga anak. Sa ngayon ay hawak na ng QCPD Traffic Sector 5 ang driver ng wing van na mahaharap sa reklamong reckless driving resulting in homicide, multiple physical injury at damage to property. Tumanggi magbigay ng pahayag ang driver ng wing van. Para sa GMA Integrated News, Jomer Apresto, nakatutok 24 oras.
Big time oil price hike ang nakaamba sa susunod na linggo. Sa tansya ng kumpanyang Unioil, 1 peso and 80 centavos hanggang 2 piso ang inaasahang taas presyo sa kada litro ng diesel. Sa gasolina naman, 1 peso and 20 hanggang 1 peso and 50 centavos kada litro. Nakakaagapay pa ba mga motorista? Alamin sa pagtutok ni Bernadette Reyes.
Nag-iisip na ang ilang driver ng ibang paraan para pandagdag kita lalo't bubungad na naman sa Martes ang malakihang oil price hike.
Sasauli ko na tong taxi. Siguro ko magtinda na lang ako, maglako-lako. Wala na, lugi na, hindi kami kumita sa taxi, wala na talaga.
Dapat taasan naman nila yung pamasahe rin para makabawi-bawi naman po.
Ang tsuper na si Alfred, kinandado na ang tangke ng kanyang jeep dahil pati diesel niya ninanakaw raw.
Sa hirap na siguro ng buhay, madam, kaya ninanakaw ang krudo.
Diskarte ng ilang motorista, magkumpara ng presyo kung saan makakatipid.
Mabigat din siya kasi kung sumahin mo ilang litro yung ginagamit mula Batangas papuntang Manila. Kung saan mura, pag tumaas talaga, kung saan mura, yun yung pinipili.
Ayon sa Energy Department, tumaas ang presyo ng langis sa world market. May epekto rito ang bagyo na nagdudulot ng mas mababang supply ng langis sa Amerika mula sa Gulf of Mexico. Delayed din ang plano ng OPEC na magtaas ng produksyon ng langis sa Disyembre at may epekto rin ang plano ng US Federal Reserve na magbaba ng interest rate. Dahil naman sa bumababang palitan ng piso kontra dolyar, tumataas ang gastos sa pag-angkat ng mga produktong petrolyo at nagmamahal din ang gastos sa pagbiyahe nito. Sa kabila ng taas presyo, hindi raw muna hihirit ng taas pasahe ang grupong Piston. Sa halip, panahon na nila para bisitahin muli ang Oil Deregulation Law. Wala pang tugon dito ang Energy Department. Magpupulong naman ang Magnificent Seven na binubuo ng iba't ibang transport group sa bansa para pag-usapan ang posibilidad na humirit ng panibagong fuel subsidy.
Ayoko rin masaktan ng ating mga mananakay na kung tuwi na tataas ang presyo, eh, ang kukunin namin sana ang aming pagbawi, eh, pag-aaralan po namin mabuti ito.
Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok 24 Oras.
Walang basihan at labag sa kanilang soberanya. Yan ang giit ng China sa bagong lagdang Maritime Law ng Pilipinas kung saan din nakasaad ang formal na pagbanggit sa West Philippine Sea. Pero ayon sa isang geopolitical analyst na ayon ng ating Maritime Zones Law sa international law. Nakatutok si JP Soriano.
Ang mga bagong lagdang batas na nagtatakda ng maritime zones at archipelagic sea lanes ng Pilipinas, pinalagan ng China. Sabi ng Chinese Foreign Ministry, ipinatawag ng Beijing ang ating ambassador na si Jaime Flor Cruz para iparating ang kanilang mariing pagkondena.
Giit ng China, walang basihan ang anumang batas ng Pilipinas na nakabase sa 2016 Arbitral Award na nakuha ng Pilipinas. Nalalabag daw ang kanilang soberanya, karapatan at interes sa South China Sea na nakabatay raw sa kasaysayan at batas na tumatalimaan nila sa UN Convention on the Law of the Sea o UNCLOS at hindi raw apektado ng ating Maritime Zones Act. Wala pang tugon si Ambassador Flor Cruz maging ang ating Department of Foreign Affairs kaugnay sa summons ng Beijing. Di tulad ng China, suportado naman ng Amerika ang Maritime Zones Act. Para naman sa geopolitical analyst na si Don McLean Gill, mali ang sinasabi ng China na hindi naaayon sa international law ang ating Maritime Zones Law.
This was drawn from international law. So I think that that is again another disinformation that is being spread. And we have to be very careful about the information that we uphold regarding these sort of activities.
Itinatakda ng Archipelagic Sea Lanes ang tatlong opisyal na sea lanes sa bansa kung saan lang pwedeng dumaan ang mga barko at eroplano ng ibang bansa, sibilyan man o pangmilitar. Hindi kasama sa tatlong sea lanes na ito ang bahagi ng 10-dash line claim ng China.
Them, even if they're Chinese.
Ayon naman kay Professor J. Batong Bakal, nakadirekta ang batas na ito sa mga sasakyang pandagat ng anumang bansa na makikidaan lang sa katubigan ng Pilipinas mula man yan sa China o mga kaalyadong bansa.
Pagdating dun sa mga military vessels and aircraft, no, at least yun, pwede nating i-confine sila dun sa archipelagic sea lanes na i-designate natin. Hindi yung kung saan lang nila gusto magdaan.
Para sa GMA Integrated News, JP Soriano, nakatutok 24 oras.
Para hindi mabigatan sa bilihin sa darating na Pasko, may ilan nang nag-uutay-utay sa pagbili ng Noche Buena items. Ang DTI naman maglalabas na ng price guide sa Biyernes. Nakatutok si Von Aquino.
Nagsimula nang mamili ng ilang Noche Buena items si Rose tulad ng ingredients ng fruit salad.
I buy earliest possible time. Like ngayon, November, di ba? Para hindi sabay-sabay sa December, sa Noche Buena, sabay-sabay ang gastos.
Ngayong buwan din magsisimulang mamili si Flor de Liza ng pang Noche Buena.
Magtipid-tipid muna po <laughs> para makaipon po ng mas malaki pagdating ng pamili.
Ayon sa Philippine Amalgamated Supermarkets Association o Pag-asa, inaasahan nilang adjustment ng mga presyo ng Noche Buena items kapag malapit na ang Pasko. Sabi ng Pag-asa, inaasahang ilalabas ng DTI sa Biyernes ang price guide para sa Noche Buena items. Mas marami rin daw sale items ngayon sa mga supermarket, kaya payo niya sa mga mamimili.
Kung kayo ay handa na at alam na ninyo kung anong ihahanda natin for Noche Buena and Medianoche, stick to it, and buy now. Mas mura.
Sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, mula nitong September hanggang October, tumaas ng bahagya ang presyo ng ilang Noche Buena items tulad ng sweet ham, fruit cocktail, processed cheese, mayonnaise at spaghetti sauce.
Inihahanda na namin yung price guide ng Noche Buena for this year. So, abangan na lang po ninyo, no? So, i-announce naman po namin para din matulungan silang mag-budget, no? At saka makatingin ano ba yung mga options na pwedeng pagpilian para sa ihahanda nila sa Noche Buena.
Para sa GMA Integrated News, Von Aquino nakatutok, 24 Oras.
Tila hindi naging ligtas sa loob ng sariling bahay ang apat na menor de edad sa Gingoog City sa Misamis Oriental. Ang apat na biktimang edad 12, 6, 4 at 2 napag-alamang ibinibugaw umano online ng kanilang sariling ina. Ayon sa pulisya, dati nang naaresto ang suspect kasama isang online offender noong Pebrero. Dinala na sa Gingoog City Social Welfare and Development Office ang mga biktima para sa counseling. Hindi naman nagbigay ng pahayag ang suspect na maharap sa patong-patong na asunto. Magsasagawa rin ng cyber patrolling ang pulisya dahil sa posibilidad na may iba pang kasama ang suspect.
Lumakas at naging tropical storm na ang bagyong Nika na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Dahil sa bagyo, sinuspindi na ng Philippine Coast Guard ang lahat ng biyahe papasok at palabas ng Catanduanes. Isa po ito sa mga lalawigang nasa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal Number 1. Kabilang din dyan ang southern portion ng Isabela, northern portion ng Aurora, southeastern portion ng mainland Quezon, Polillo Islands, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes at northeastern portion ng Albay. Huling namataan ang bagyo 1,005 kilometers east ng southeastern Luzon. Taglay nito ang lakas sa 65 kilometers per hour malapit sa gitna at bugso nga abot sa 80 kilometers per hour. Gumagalaw ito westward sa bilis na 35 kilometers per hour. Ayon sa PAGASA, posibleng maglandfall ang bagyong Nika hapon o gabi ng Lunes sa Isabela o Aurora kung saan posible rin itong lumakas bilang isang severe tropical storm. Abiso po ng PAGASA simula Lunes ng hapon hanggang Martes ng hapon, asahan ang intense to torrential rains o yung malalakas po ng mga pag-ulan dyan sa Cagayan, Apayao at Isabela. At asahan daw ang severe flooding o malawakang pagbaha at mga pagguho ng lupa. Binabantayan din ang low pressure area na nasa labas ng PAR. Posible na maging bagyo ito sa loob ng isa o dalawang araw. Sa rainfall forecast ng Metro Weather, asahan ang light to heavy rain sa eastern section ng Luzon bukas. Kalat-kalat naman na ulan ang mararanasan sa Visayas at Mindanao, pero mababawasan yan sa gabi. May tsansa rin ng ulan sa ilang bahagi ng Metro Manila.
Divorce na sina Max Collins at Pancho Magno ayon mismo yan sa Sparkle Artist at Celebrity Mom. Busy rin si Max sa ibang ventures as a mompreneur and endorser. Makichika tayo kay Aubrey Carampel.
We're legally separated na. So it's, but yes, it's official na. Yes, we are already.
Kinumpirma sa GMA Integrated News ni Sparkle star Max Collins na noong isang buwan na aprubahan sa Amerika ang divorce nila ng estranged husband na si Pancho Magno. American citizen si Max kaya pwede siyang mag-file ng divorce. Maayos naman daw ang co-parenting nila sa anak na si Sky at na-feature pa sila sa isang magazine.
We wanted to show people that you can be like us. I mean, it's possible.
Bukod sa pagiging celebrity mom, proud mompreneur din si Max. Kasosyo niya sa kanyang health and wellness business ang kaibigang si Michelle Dee. Magbubukas din siya sa Boracay ng Airbnb, kapartner ang kanyang best friend. Si Max din ang kauna-unahang Filipino celebrity ambassador para sa isang global watch brand, kasama si Lolong Star Ruru Madrid. Ito rin ang first venture ng Sparkle sa pagpuproduce ng isang ad campaign. Dumalo sa launch ang iba pang Sparkle Stars, pati si GMA Network Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez at Sparkle First Vice President Joy Marcelo.
It's so nice to juggle all of these different hats. I'm growing more as a woman through these different challenges that I've been facing.
Aubrey Carampel, updated sa Showbiz Happenings.
Patay sa pamaril ang isang lalaki sa Maynila. Base sa investigasyon, tatlong sunod na putok ng baril ang narinig ng isang saksi bago nadatnan ang biktima sa kanto ng Maria Orosa at UN Avenue. Ayon sa pulisya, parehong parking attendant ang biktima at suspect na nag-agawan umano sa pwesto hanggang nauwi sa pamaril. Alam na raw ng MPD ang pagkakakilala ng suspect na dati raw tumakbo sa pagkakagawad sa lugar. Patuloy raw ang ginagawa nilang manhunt operation.
Mga kapuso, 46 na araw na lang, Pasko na. At sa tinaguriang Christmas capital ng bansa, may binuksan ng Parol Park. Mula sa San Fernando, Pampanga, nakatutok live si Jamie Santos. Jamie?
Pia, sa mga naghahanap ng mapapasyalan ngayong Kapaskuhan dito sa San Fernando, Pampanga na Christmas capital ng bansa, ramdam na ang Paskong Kabalen. Damhin ang himig ng Pasko sa capital town kung saan papasinayaan ngayong araw ang pagsisimula at pagbubukas ng kanilang Parol Park. Kumukuti-kutitap ang malaking parol na likha ng mga parol makers ng San Fernando, Pampanga. Matapos mamasyal, pwede nang simulan ang pamimili ng regalo o pagkumpleto ng inyong Christmas decor sa kanilang Paskuhan at parol market. Samot-saring produkto ang makikita Tulad ng mga local crafts, wood crafts, homemade delicacies, laruan, mga hand-paint bags at iba pa. Kung may kasamang chikiting, may kidding area kung saan maari silang maglaro, mag-slide at maglibang. Sa mga magbabarkada, pwedeng mag-bonding sa mga rides, may mga bike at go-kart na pwedeng rentahan. At para mas feel ang paglilibot, pwedeng sumakay sa kanilang kalesa. Kung magutom, syempre, may mga food stall na sasagot sa inyong mga cravings. Pia, pwedeng mag-unwind at simula ng pagki-Christmas shopping mula alas 4 ng hapon hanggang alas 11 ng gabi. At yan ang latest mula rito sa San Fernando, Pampanga. Balik sa'yo, Pia.
Maraming salamat, Jamie Santos. Maging ang mga kaanak ng ilang pinaslang na aktivista, inihirit din sa House Quad Committee na siyasatin ang kanilang pagkamatay. Nakatutok si Jonathan Andal.
Biglang humagulgol ang ginang na ito sa gitna ng press conference. Sumusulat kasi siya ng liham sa House Quad Committee at ikinukwento ang sinapit ng anak niyang pinatay at pinagbintangan umanong rebelde.
May sakit na nga yun sa isip, pinatay nila.
Ang kanya namang mister ikinulong naman daw sa kasong illegal possession of firearms and explosives. Isa si Ana sa 10 pamilyang sumulat kanina sa Quadcom para palawakin ang EJK investigation. Mga kaanak sila ng mga pinaslang na aktivista, gaya ng binansagang Bloody Sunday sa Calabarzon kung saan 9 ang patay sa operasyon ng militar at pulisya madaling araw ng March 7, 2021.
Kung ano yung ginawa nila sa Tokhang, ganun din ang ginawa nila sa mga aktivista.
Regardless kung ano ang kanilang ideolohiya, political na leanings, may karapatan sila.
Bukas naman ang Quadcom na imbitahan din sila sa susunod na pagdinig oras na matanggap ang mga liham.
Kung matatanggap po namin ito ng Lunes, pwede na po namin siguro mapag-usapan ito. At papag-desisyonan po namin kung ito ay masasama ngayong Miyerkules.
Kahapon iniakyat na sa United Nations Human Rights Committee ang reklamo ng mga kaanak ng mga aktivistang pinatay ng Duterte administration laban kay Duterte, Police Colonel Lito Patay at iba pang opisyal ng PNP. Nawalan na raw kasi sila ng pag-asa sa justice system ng Pilipinas nang ibasura ang kanilang reklamo sa preliminary investigation. Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag ang DOJ at si Duterte. Para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal nakatutok, 24 Oras.
Major throwback ang hatid ng reunion concert ng 90s dance group na Street Boys. Nakiindak din sa kanila ang ilang miyembro ng SB19. Narito ang aking chika.
Walang duda, the Street Boys can still do the moves. Pinatunayan ng 11-member OG 90s boy group na di pa sila nagpapahuli in conquering the stage. Sa kanilang reunion concert kagabi, nagdiwang ang mga batang 90s at umindak sa mga throwback hits na sinayaw ng Street Boys. Tulad ng How G at Sweet Soul Review. Nakipagsabayan din sila sa mga Gen Z na sina Stell at Justin ng P-Pop Kings na SB19.
Gusto namin magpasalamat sa opportunity na to. Congratulations, Street Boys!
Biro pa ni Stell.
Sa totoo lang, kayo po ang inspirasyon ng mga parents namin. Tuwang-tuwa po yung magulang ko na makakasayaw ko po kayo. Parang nakasama na daw po talaga namin ang mga ninuno namin. Maraming maraming salamat.
Narinig po nila na iniimbitahan ng SB19 na biglang parang ang sinabi ata hindi sila available. So ang ginawa, sila ay nag-reach out sa amin, gumawa ng paraan, kahit hindi sila kumpleto, makapag-guest lang. Kaya talagang sobrang, sobra.
Thank you,
Emosyonal na nagpasalamat ang Street Boys sa mga sumuporta sa kanila ng mahigit 3 dekada.
Hindi namin alam kung mauulit pa namin. Since lahat kami medyo naka-pain reliever na kami. <laughs>
At yan po ang mga balita ngayong Sabado para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako po si Pia Arcangel.
Ako po si Ivan Mayrina mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Nakatutok kami 24 oras.